Ito, bago lang. We have a Freak five. Ito, hindi pa ako nakakita sa store ng Nike, idol. And ito, galing to sa Nike Bootcamp. Kapit, oh.
Glenn Sumang T V.
He's the king of intro.
King of Intro. Oh, King of Intro. King of Intro is back. What's up mga idol? Andito tayo sa PhilSports ngayon. And habang uh, naka-break time tayo, ayan, maya-maya pa naman darating yung Serbia. And ito, review muna tayo ng sapatos, no? And alam ko nag-antay na kayo ng upload natin sa mga sneaker vlog natin, idol. So ito, i-upload natin, matutuwa kayo. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood nyo, tol. Pakipollow din ako sa aking F B page, uh, yung Glenn Sumang. And nandyan, no, nag-upload tayo about uh, FIBA. Makikita nyo yung update dyan, tol. So ano pa ginagawa natin? Natin? Tara, <laughs> let's do this. So ito mga idol, no. Ito, bago lang. We have a Freak five. Ito, hindi pa ako nakakita sa store ng Nike, idol. And ito, galing to sa Nike Bootcamp. Ayan. Ayan, oh. Ganda ng colorway nito, idol. Oh. Ayan, yung may pagka-Oreo, no. It reminds me yung nagkaroon tayo dito ng uh, Freak, uh, Freak three, no? Yung ganitong colorway, pero ito angas. So, may, medyo may pagka-mids na lang siya. Ayan, syempre, nilogo ni Giannis. Nakikita nyo yung kanyang materials. Ayan. Flyknit materials. And dito, makakapansin ka ng tumbled leather with combination of uh, Oreo. Ayan, sa kanyang swoosh. Ayan, kung napapansin nyo yan, idol. And check out muna natin itong kanyang outsole. Napakaganda rin, no? Ng outsole traction niya. Ayan. Yung pattern niya, kung mapapansin mo, is ayun pa rin, no? Yung logo ng Giannis, yung detail niya. So, multi-directional pattern din to, idol. Na Oreo rin. Na may pagka-camo. <laughs> Ayan, no? Ganda, no? Ooh. Solid, idol, no? And check out natin yung full materials niya and details, idol. And dito sa may bandang toe part niya, idol, is leather pa rin na black yan. And dito meron siyang swoosh na maliit na embroid. Yan, no? And may nakasulat dito, may mga detail. Charles, Veronica, ano to, Francie.
Han, oh, Tenas, Hanasis. Tenasis ba? Tanasis. <laughs> Ayan, mga pangalan, no? Siguro yung Giannis Antetokounmpo clan yan. And din sa backside niya is meron Nike Air na naka-embroid dyan. And tingnan mo naman yung sa deal, sa may backside ng tongue niya, yung signature ni Giannis. Ang solid nito, idol. Sa tongue, ayan yung Giannis logo. Uh, solid to, idol, ha. Pakaangas nito, tol. Yan, oh. And ang ingay sa court nito. <laughs> Grabe kasi yung traction pattern niya na solid. And syempre, idol, when it comes to Nike, inaabangan talaga yung shoe line ni Giannis, no? The former M V P, idol. Yan, solid, no? Kung magkakaroon ka nga naman ng Freak five, grabe. Angas nito, tol, no? Lalo na pag ginamit mong panlaro sa gantong klase ng court. Wood, no? Although, syempre, pwede rin naman siyang pang semento. I think yung mga ganito, para na rin siyang X D R Tech, mga idol, no? And kagandahan kasi nito, mid, mid nga ran, mids nga lang yung kanyang, uh, ano, no, uh, forma nung shoes niya, idol. So, yun. Ito maikling vlog natin. Till next vlog na lang, idol. Peace out. Kapit, oh. <laughs> Ganun.
Chacha. Chacha.
<laughs> Ang lumis, eh. Oh, yan. Solid. <laughs> Yan. Okay, ano.